Yon mga kauno, good morning. Subukan natin mag-casting ngayong umaga mga kauno. Yun pa rin yung ating Shadrack. Ilang piraso pa lang talakitok. Aray. Sana ngayon makadali tayo ng pang-ulam. Uy, ito pala yung mga dinadaanan ko mga kauno. Yan. Tayo. Mahibas kasi ngayon mga kauno. Kasi ilang mamaw na yung mga kauno. Yung kumagat sa akin. Talagang puro nakakawala. Yan, samahan nyo ako mga kauno. At patuloy akong nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking channel. Yan, yan. Shout out pala sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Yan mga kauno, dito lang kayo mamaya kapag ka nandun na tayo. Yan mga kauno, sinubukan ko lang mga kauno, may kumagat agad. Okay, aray. May kumagat agad mga kauno. Isang talakitok. Si Master G R mga kauno, naka limang piraso na siya mga kauno.
Mga full size.
Good size mga kauno. Para sa amin, good size na mga kauno. Kasi sa amin bihira lang talaga yung mga malalaking isda talaga mga kauno. Kaya yung mga, ganyan, mga ganitong piraso mga kauno, goods na sa amin mga kauno. Makapang-ulam man lang mga kauno. Kaya kunin na namin mga kauno kaysa kunin pa ng iba. Mahuli ng lambat. Yan. May uno na si kauno. Ha! Yan. No, di na naman nakuna ng kamera. Sana all. Ayaw talaga magpakuha mga kauno. Yan. Pangalawa mga kauno, pangalawa na natin to. Ayaw talaga magpakuha mga kauno. Iwan ko lang kung bakit. Pero okay lang. At least nakabidyo tayo sa pagtuhog. Sa pagtuhog. <laughs> Uy, hapit.
Ulam.
Hmm, minor na po siya na pod. Maniit. Ayan. Pang-ulam. Yan. Hagis lang tayo dyan mga kauno. Diyan lang sa tabi. Yan. Pang-ulam mga kauno. Pang-ulam. Pangtula. Sana ay meron pa. Makuna talaga natin ang video. Wala. Wala na. Ayan na naman.
Kami Santa Claus.
Ayaw na naman. Boy! Kagat na bebe. Kagat. Patawag na ni Parta.
Kaya pagkapunta ko dire ko ko ko
Mo ba?
Pasok ko ako.
Yan. <laughs> Ayaw talaga magpakuha ng video. Haha. Sige, mga kauno, fish on na naman. Ayaw magpakuha ng video. Tatlong piraso na yan mga kauno. Yan. Bye! Fish. Ala! Laman ni bye! Pantula! Yan mga kanot, nakatatlong piraso na tayo. Yan. Ayaw magpakuha ng video. Ha? Saan to?
Pagka pa, pagka pa.
Pagka pa?
Oh, nangalap.
Uy! Sige, hagisan natin. Baka makuha ng video. Sige. Yan. Kaso bumuhol yung ating sabiki. Ewan ko lang mga kauno kung bakit palaging buhol na Negros naman to mga kauno. Hindi to buhol. Sige, kagat. Pagbigyan nyo na ako. <laughs> Kayo. Sige. Naka-off yung kamera. Sige, kagat na. Sabi naka-off yung kamera. Oh, hindi na tuloy. Ito na talaga mga kauno. Yan.
Oh.
Kita na mga kauno. Yun.
Kayo.
Kita na talaga sa video mga kauno. Kumagat. Yun, good size.
Ya, kadakuwas dito.
Good size, bye. Yan.
Inang halap gil pa na. Igapusan niyo ba?
Hapse. Oh, gas. Oh, oh. Tuloy ka mong micro. Yan, mga kauno. Nahuli na siya mga kauno. Nakita na talaga sa video. Akala niya mga kauno naka-off yung kamera. Yan. Sabiki is real.
My God.
Ako nang kita ang plastic. Hapin ako na mabuhay paghapos. Danlog mong kaya ba? Yan, mga kauno.
Oh, fish on part, fish on.
Fish on. <laughs> Yan, sa tabi lang. Sa tabi lang. Sa tabi lang sila mga kauno. Sana'y meron pa. Okay, yan.
Fish on na po,
Fish on na naman mga kauno. Yan, good size na naman ulit. Dali na dili bay.
Okay.
Palahir ako.
Yan mga kauno. Kita nyo? Sabing, sinabihan ko sila mga kauno nga naka-off yung kamera ko. <laughs> Sana all.
Mga nakabuok.
Naka, ah, pareho na kami ni Master J R mga kauno. Limang piraso.
Lisa to ni Lisa to ni kuan.
Nakalimang piraso na tayo mga kauno. Yan.
Nakalimang buok na.
Nakalimang buok. <laughs> Agis tayo ulit mga kauno. Diyan lang sa gilid. Diyan sa gilid mga kauno. Gilid lang. Okay. Okay. Relax lang mga kauno. <laughs>
Fish on a boat.
Talakitok on the mix. Wala na.
On a boat.
Ah, wala na, John. <laughs>
Kaong kailis mo sa biki no.
Napa na part. Pinahinay ras kilid. Maro dili mo unot tukob ug dili paspa paspasan nimo. Okay, wah. Wala mo kano.
Yeah.
<laughs> Ayaw na naman magpakuha ng video mga kauno. Kumagat na naman sila. Gamay sige part na.
Meron gawid ba?
Yan. Anim na piraso.
Karing pula be, hil hil ko pula. Oy, nabuwang na.
<laughs>
Na mas mala dito. <laughs> Saan? Nawag na.
Aja mo gani part, mo gapos gani ha. So dia, lalo lo na dia.
Ha? Buwang. Na-release na ako mapag-ada.
Sige part, tapos part.
Buwang nga kay pagkapo.
Yan. Tapos na naman si Master G R mga kauno. Ako naman. Ako sa malalim. Master G R sa mababaw. Kagat na naman talakitok.
Ay. Wala ma lapos kimba akong ulog. Ay, narakimba to.
Asa? Tuh.
Ito ba narap ka?
<laughs> Kita ka part?
Oh. Narakimba niya.
Ay kimba dyan ni Pita. Muna nang tukob dyan ni Pita. Diyan. Malapit lang tayo.
Okay, fish on.
Okay, fish on na naman si Master G R. Fish on, Master G R in the house.
Okay, good.
Good size. <laughs> Good size, Master G R.
Sige tang papos pakilid. Ang kimba layo layo.
<laughs> Yan. Anim na piraso.
Una.
Ayaw talaga magpaiwan ni Master G R. <laughs> Mga kauno. Pangpito nating huli. Yan. Woo! Patulong na na ba? Ga-travel mo ko sa gaw niya. Agian man niya ko ang kuang paon. <laughs> Yan mga kauno, pangpito. Yan, yung huli natin. Pangpito. Ayaw talaga magpa-video mga kauno. Pito. Akala ko di na makapito. Hanggang anim lang. Yan, hagis tayo ulit, mga kauno. Tingnan natin yung kagat ni Master G R. Gusto. Ito na may nang halab na po. Wala na. Wala na naman. Ilang oras na naman to. Sunod-sunod ha. Oh. Ay, gubot na po part. <laughs>
Yan dyan. Tubay-tubay skim pa ba?
Gani.
Tubay na siya. Tama ari oh. Tama na.
Yan mga kauno, uwi na kami ni Master G R. Wala na, nakapitong piraso lang ako mga kauno. Tapos si Master G R mga kauno. Yan, naka-anim. Ah, pito. Pito pala mga kauno.
Pitong piraso with bugaong nga buta.
Yan. Yan. Sila Master Johnson mga kauno, nandun pa mga kauno. Ako mga kauno, nakahuli ako ng pitong piraso din mga kauno na talakitok.
Bye.
Good size na mga kauno. Na mga kauno. Aray. Tingnan niyo yung huli ko mga kauno. Yan. Pitong piraso na talakitok. Yan. Goods na mga kauno, pang ulam. At least may pang ulam sa kauno at hindi na rin zero. Sabi ko nga kanina mga kauno, sana makadali tayo ng pang-ulam. Kasi matagal na tayo hindi nak nakahuli mga kauno. Ngayon lang. Ngayon lang. Yan. At patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa patuloy niyong pagsama. Kahit konti lang yung views ng video ko mga kauno. Basta't nandyan kayo mga kauno, goods na mga kauno. Yan. Sa muli, maraming salamat, Master G R.
Fish on. Fish on.
Yan. Fish on. Sinubukan namin mag micro jig. Walang kumagat. Kaya, pinaka the best, uwi na lang. Hanggang sa muli mga kauno, fish on. You know,
Bukog sarado. Ang ating area.
ito yung spot namin.